Yan, mga idol, ako ay maglalakad, pagkuha ng video. Dito yan, mga idol, papunta yan sa Barangay Anito na kalsada. Lakad muna ako dito. Andun sa gilid yung aking tricycle, di ko muna inano sa gilid para hindi mabangga doon ng ano, ng ibang sasakyan. Shout out kay Ate Santa Calvin and family, kay Ninang Baying Morsimano ng USA, Alaska. At my friend Pasal from Canada, Ate Glenda, kay Sir Kevin, ang pamilya, kay Madam Luz Picardal, and Venerando, sa lahat po ng mga Gabutanon, shout out sa PNP Police ng Lapinig, Samar, shout out, PNP Police ng Gamay, Northern Samar. Lahat po ng mga sipag mga sundalo at mga traffic enforcer, mga security guard, shout out. Lahat po na nakasupport kay Cagamutan Vlogger, maraming salamat po. Lahat po ng mga Gamaynon, shout out. Lahat po ng mga barangay official, shout out. Lahat po ng mga content creator at mga vlogger. Yan, maraming salamat po sa pag-support kay Cagamutan Vlogger. Kay Waray TV, shout out at taga-Palapag. Lahat po ng mga Palapagnon, shout out kay Lapinig TV, kay Ray Hack TV, Kasikap Channel. Lahat po ng mga driver, shout out, mga pedicab driver. Shout out sa LG Transcoba na biyahe Lapinig to Catarman, Northern Samar. Ayan yung welcome ng Gamay. Yung hindi pa dyan nakasupport kay Gamutan Vlogger, pakipindot po ang notification bell all para update kayo sa aking mga video. Please po, sana i-skip ang aking ads para ako'y makasahod. Sa lahat po ng aking mga sponsor, shout out. Pasensya na ko kung hindi ko, ano, bulol. Sa ating kay Bossing Mateo, Aboy Asiyo and family. Sa JB Scalanyan ng Gamay, Samar, shout out sa ating mga masipag na mga guro, shout out sa masipag na mga OFW, shout out. Ingat kayo lagi. Sana hindi umulan para makuha tayo ng ating video. Sa lahat po ng mayroong piyesta ngayon at birthday, yan. Happy piyesta at happy birthday. Ito yung magandang view dito sa merong Gamay, Northern Samar. Sana hindi umulan.
Ayan, oh. May ano dito, park. Yan. Oh. Yan sa unahan ng Gamay, Northern Samar. Ayan, maraming salamat po sa pag-support, mga idol. Yan, try natin, mga idol, punta doon sa unahan. Pagdugtong natin sa ating naputol na video. Hello, shout out. Sa lahat po ng mga Waray-Waray vlogger, shout out. Sa mga bagong supporter ko, maraming salamat po at please support po sa aking TikTok account. Oy Noy D. Dasilio sa aking TikTok account. Lalo po sa aking Facebook reel, Oy Noy D. Dasilio. Sa aking Instagram naman po ay Oy Noy Dasilio, please support and follow po. Sa lahat po mga kay Kuya Jake ng Mapanas, Samar, sa Palimbergo, shout out. Palimbergo family, kay Enero sa Titranes, kay Benhur, kay Sunny Barbershop ng Gamay Samar, shout out. Kay Bossing Darmo Cabalya and family. Sa Calda family, shout out. Lahat po ng mga Lapilignon, kay Marlito Rabas and family, shout out. Kay Dada Pita Guman and family, kay Dada Ami Rabas and family, shout out. Kay Dada Paz Mika and family, kay Dada, kay Bata Nathan Mika and family, shout out. Kay Joey Rabas, shout out. Kay Hershey Anrorot, kay Bossing Danilo Urbano ng Halulaway, shout out. At sa atin kay Sikat Kainan Band, kay Bossing Inan Ingo. At kay Bata Froilan Morallo, shout out.
Yan, kukulog, mga idol. At maikli lang po ang ating video ngayon. Malayo po ang aking linalakad. Shoutout kay Madam Minda Asiyo, kay Ate Shirley Dolpo Aquino. Sa mga taga Barangay Bato, shout out. Sa Barangay Dao na malapit ang piyesta. Lalo po sa Barangay Caguayan, Lapinig, Samar, malapit din ang piyesta. Yan, thank you, mga idol. Hanggang dito lang pong aking vlogs video. Mula po dito sa National Road ng bayan ng Gamay, Samar. Papunta yan sa Mapanas na kalsada at Palapag at Manila. Maraming salamat po sa pag-support, Cagamutan Vlogger.